Ado na mga higayon, na sa hae maisip na to na sulbad sa problema mawag kamatayon nga nang makaisip na niya na tungod kay nablang na nga tungod na huna sa mga bayro nun nga ato hangi pang isip pero amigo unsaman saman kadako sa mga problema ngay mo hang gisagubang karon pero may na ng dili ang kamatayon ang tubag ni ini kakapoy na ba ni kinabuhi ah daghag bay ronon sakit sa ulo mag -isip. asa mangita og solusyon asa ikabayad May pasigurong taposong ko na lang ni ang Tanan. Dili makapugog ng imong mga gigi panulti sa ah. Ako na ning buhaton. Pag magpakabata. <laughs> bro, ayo bro. Ang tanong pud dili ko na imong mga solution bro. Pwede sa Ay pag like, ano nga imong hinabuhi tungod lang ana ang problema. Sa kay problema ni mo dili na to. Ayo na bro. Pwede. Bro, unsa man ni problema ni mo bro? Atong isreha kasi hindi ako matabang ngayon. Baka bro. Sa ginagawa sa akong problema, nagpondok. Ano, sabot sa ko ang saya ko ngayong bahatod. Huwag lagi sa kalisod sa kinabuhi Hindi naman kaya bro. Hindi naman kaya Oh, sayo, mm, sige bro, istoryahan na natin ang bro Mang ikot sa to dito Tara! Ano sa maday mo problema bro? Anong ma naisip man ninyo nga magpakamatay gaya na? Pwede ninyo mong i-sure sa ako ah? Giga po ina ko bro Grabe nga kung problema. Dubli-dubli na. Tagan kay kong mga bayro nun. Kula ko kay Bao. Kung sa'yo sa kong buhaton. Nang naisip na, na, na lang ko. Para malimtan na ako ang tanan. Kay Bao ka ba bro? Nakita tanan na agit tayo problema sa tagsa-tagsa kinabuhi. Pero dili solusyon ang pagpakamatay. si Lord na sa to ang tagsatag sa kinabuhi mo na dapat na itong Kau kaya pag magpakamatay ka dili na maonsulbad sa problema ang problema ni magpabili na sa imuhang pamilya oo namatay ka nakikinabuhi nakikis ka na sa problema pero kanang nang problema nagpabili na bro sa imuhang pamilya munang dili rason ang putlo na to ang atong kinabuhi tungod kay aram na makaikyesta sa problema nato din sa kalibutan tanan nga problema din sa kalibutan may na yung solusyon bro nagin na siya solusyon kung si Lord willing niya doon lang tayo, kay Lord, bro kay si Lord perfect timing di kayo siya doon so, makaisip tayo nga si Lord nagpabaya ang tuwa pero maybe may, may gusto si Lord na talang, babot sa tuwa so na to nga ma kwanta di ibaw an pagibba kita mismo sa to kagelimo maka okay ba bang amo dinim purpose ni Lord nang dili ba iyo na tapuson ni Lord ato lang isalig kan tanan sa Ginoo sa tupag salig sa Ginoo mangita tagpaagi si Papa bro nangitaw para haras dito semua mga gamay nga luti bro setawat hmm. so uban hinunta niya ako aku po kang ihatod rin pabalik pagka bukina mo man kay ingon ni Papa yung kapakya o ramadaw ko nung tunia masagot to bro ang pakya ni Papa bro mo lang dito sa bro tara maya na to bro tara tara tara